Hi guys, ayan, mag-unboxing tayo ngayon. Kakarating lang namin galing sa swimming. Ah, si asawa nakatanggap nito. So, buksan natin. <clears throat> Nagmamadali kaming umuwi. Pero ganun, ganun pa rin, dumating na to. Si asawa nakatanggap. <laughs> Hindi naman, nasanay na siya, eh, nasanay na siya. Ah, ayan lang ano, laman. Ivy Classic Canvas Backpack, Ivy Classic Canvas Backpack dalawa, no shoe panty ano. Ano, backpack lang siya, backpack. <clears throat> Ayan, backpack niya. One, two, and three. Tapos panty. <laughs> Ang dami ko nang naano na panty. Yan lang, laman. <clears throat> Ayan. Para makita. <clears throat> Ate! Ay, maganda siya! Ang ganda ang tila. Matibay. Ayan. Matibay siya. Ayan, may nakalagay na pink. Ayan. Matibay, guys. Maganda tila. Hmm. Halos ano, uh, bag ng Victoria's Secret made in Philippines. Ano saan made to? Uh, Victoria's Secret distributor. Ha! Made in Philippines. <laughs> Made in Philippines. Halos mga bag ng, ng Victoria's Secret made in Philippines. Kaya, huwag magugulat sa makatanggap ng aking mga pamimigay na bag sa Pilipinas. Huwag magugulat na made in Philippines, ha. At least galing sa Amerika. Made in Philippines, dinala sa Amerika, and then babalik sa Pilipinas. Ano, <clears throat> ano lang naman eh, may, dito ginagawa sa U S, pero gina, sinasabing made in Philippines, parang para mura yung ano ba, babayaran nilang taxes, ganun siguro. Hmm. Hindi naman, hindi naman ginawa to sa Pilipinas. Dito ginawa, pero inano lang made in Philippines para maliit lang yung mababayaran nilang ano ba, taxes, ganun. Ganun. Isa, dalawa. Oh, dalawang bag. Dalawang ano, paglagyan. Ayan. Maganda siya. Maganda siya na bag. Matibay, ah. Matibay. Hmm.
Tibay siya. Ala, maganda to. Ayan oh, may tatlong ano, may tatlong mapaglagyan sa ano, one, two, and three. Three. Yan, one. Tapos, lagay ka pa dito ng ano ito. Tapos dito mga ano oh. Maganda to pang school. Yan lang siya. Mm. Bumili ako ng dalawang pink at saka isang blue. Sa aking Junakis. Mm. Maganda siya ah. Ano, original forty-nine ninety-five original price niya. Ganda siya. Oo. Ang gandang tela. I like it. Ito yung blue. Hindi ko nabubuksan yung blue. Same lang naman sila eh. Hindi ko lang bu- hindi ko nabubuksan. Ayan. Basta, huwag kayong magugulat kung mga bag na ipapadala ko dyan sa Pilipinas na mga Victoria's Secret made in, nakalagay made in Philippines. Kasi mostly <laughs> talaga mga bag ng B S made in Philippines. So, di ba? Oh. Okay, bye! Today is uh, June eleventh, two thousand twenty-four.